What's up, bro?
<laughs> Bro.
Bro, bro.
The bro.
Didi, Didi. Wipe your mouth lah. Wipe your mouth with tissue. Your mouth is dirty. Didi. Didi, may istorya ko bala. Didi.
Hmm?
Ang may bata bala to kaina.
Oo.
Nagdalagan. Tapos, nagtabok tana sa dalan.
Dalan.
Mm. Tapos, gulpi lang ginbakol tana ni Lola na. Pamati. Ginbakol tana ni Lola na, kay nagdalagan tana.
Mm.
Tapos, ginbinting ya talinga na. Pagbinting ka talinga na, naghibi. Tapos naghambal tana nga, mapuli ako, masakay ako sa train. Tapos, nag-agi sila to sa may bus station. Sa bus station bala?
Uh,
Tapos, imbis nga ma-train sanda, nagbus dula sanda. Naintindihan mo?
mm.
Ha?
Oh.
Naintindihan mo?
Huh?
What is yes in Hiligaynon? In...
Yes, it's huo.
Naintindihan mo? Naintindihan mo?
Nineteen anymore in uh
Oo or hindi? Naintindihan mo? Wala? Naintindihan mo?
mo.
Oo, hindi.
Huo.
Naintindihan mo?
Hindi.
Hindi mo intindihan?
Hindi.
Hindi. Yawan ko istorya sa imo, hindi ka makaintindi. Ambot sa imo. Ambot sa imo!
Abot sa ima.